Hmm.
Ang ginawa mo ngayon? Nag?
Nagano?
Ha? Huwag mo gamitan ng tissue. Hala, konti lang ng... Hala, ang dami mo namang nilagay. Konti lang. O sige, pahid mo na. Ano ginawa mo ngayon?
Nagano? Nagano ako.
Ha?
Sabi ni Mama, pulbos tapos ano, ng lotion. Kaya hindi ako makakagat na lamok.
Ah, para hindi ka kagatin ng lamok. O tama yan, maganda yan. Para hindi ka magkadengge, no? Tapos, nagpulbo ka na ba?
Hmm. Sabi ko, sa mukha ko, kaya nag-dyan ko yung ano, nagpulbos.
Hindi pa ata nag... Ayusin mo yung, ayusin mo yung buhok mo.
Diyan.
Ayusin mo yung buhok mo. Nag... Hindi ka pa nagpulbo?
Nagpulbos ako yung mukha ko tapos yung ano ko, yung tiyan.
Yung tiyan, okay na.
Oh.
Tapos yung mukha, hindi, hindi ka ata na makapulbo sa mukha eh.
Nagpulbos na ako tapos nako ko.
Pero galing ka na ligo, di ba? Alam mo naman anong gagawin pagtapos ng ligo. Kailangan pulbos, tapos maglagay ng off lotion.
Oo nga ah. Kaya magano,
Naglagay ka na sa kamay mo yung off lotion. Naglagay ka na sa off lotion ng kamay, wala pa.
nag, nag, meron pa.
Wala pa. O, lagyan mo kasi hindi pa oh. Ah, meron na. Tapos na.
Hmm.
Hmm, pulbo na lang. Hindi, hindi, hindi ka pa nagpulbo.
Oo.
Ha?
Oo.
Sa, ah, hindi ka pa nga nagpulbo, okay?
Nagpulbos ako.
Patingin.
Dam, sa mukha tapos na nasa tiyan. Kaya
Ah, patingin na sabi kung may pulbo ang tiyan. Ah, wala. Ah, meron. Pero yung mukha, hindi pa ata nagpulbo. Sige na. Ano ba yan? Ano ba hawak?
ginaganon ko yung mukha ko tapos yung ginaganon ko yung ano tiyan ko.
Oo.
Baka hindi masakit.
Okay na. Oo. Bakit sumasakit ba palagi?
Pag sabi ni Mama, bawal ako na chocolate, magataba ako.
Oo. Oo, oo, tama yan. Ano ba yung hinahawakan mo?
Gel.
Gel, para saan yan? Para sa mukha?
Hindi. Sa ano, pag may ano, ulo, pag, pag ginanon yan, magiging ano, gel na.
Paa? Oo. Ah, magiging gel na. So, hindi, pwede yan sa ano? Sa paa.
No.
Pwede yan sa paa.
Hindi ah. Sa ulo lang.
Ulo lang. Ano bang ulo?
Sa buhok?
Oh.
O, puy, o, kung sa ulo lang, eh, kasama yung mukha.
Sa buhok, sa buhok.
Pwede yan sa mukha kasi ulo eh.
And dito, dito nilagay niya, diba?
Ulo yan eh, di ba? Kung saan ba ilalagay yan? Sa ulo, di ba? Hindi kasama yung kasama yung bibig, mata, ilong, mukha.
Hindi, dito, dito ba? Hindi ko sama.
Kasi ulo, di ba?
Ka.
Ulo ba yan, di ba?
Hindi makita, diba? Pag may ano, may ano.
Oo, sige. So, kailangan sa buhok lang.
Oo.
Sige daw, lagyan mo daw. Ayun, may, may, may ano pa.
Paano magunting?
Ayun, meron pa oh. Meron pa daw mga nakabukas oh.
Ito. Ito.
Sa'yo yan, di ba? Kaya na ba yan?
Kaya, kay kuya.
Ang liit naman, ang haba ng buhok mo, tapos ang liit lang. O, sige. Ikalat mo muna yan lahat sa kamay mo ha. Ikalat mo, tapos ilagay sa bibig. Sa bibig, buhok. Ikalat mo muna sa kamay mo nun. Saka ilagay sa buhok.
Ah.
Yan, kuha ka niyan, tapos ikalat mo sa kamay mo. Yan. Ikalat mo sa kamay mo. Kamay mo, ganun, ganun lahat. Sige. Yan, saka ilagay sa buhok. Oh. Tapos, mag... Okay na. Wala kasi si mama, no? Naligo kasi si mama, no? Kaya ikaw na lang, no? Kaya mo naman, di ba? Magbihis, magpulbo, di ba? Di ba?
Tapos mag-take fertilizer ako.
Tapos,
Tingnan ko kung
bakit? Ginagamit lang yun pag may lagnat, di ba? Di ba ginagamit lang yun pag may lagnat?
oh, baka hindi ako makasakit.
Hmm.
Ganun-ganon ko sarili ko. Baka naliligo si mama eh. Kaya na ano ako.
Ano yun? Pag madami alam si mama, kailangan ipapa tumba.
Ano? Tumba. Ano?
Oo.
Nakita mo yan?
Oo.
Kaya na ano, may number.
Ano ba yung number na?
Tingnan mo.
Ilan na?
Three tapos four.
Tapos, ilan? Basahin mo. Sige. Ilan yan?
Three tapos ano?
Ha? Patingin? Hindi mo natatakpan. Ayan, thirty-four point two. Oh. Okay naman, di naman lagnat. O lagnat yan. Lagnat yan? Hindi.
Hindi.
Hmm. Okay, bye-bye guys.
Bye-bye guys.
Uh, that's all for today. Yung pag
Three, two, one, go! Bye-bye guys!